Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ay ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganiyan, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ay ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganiyan, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong pusong kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangang gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang.
Magandang umaga, Marinduque. Kumusta po kayo sa lahat ng ating mga kababayan na nanunood ngayon dito sa live streaming natin dito sa Marinduque News? Ako po si Romeo Mataak Junior at uh, isang magandang umaga po sa lahat ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Gayon din po sa ating mga kababayan dyan sa Metro at Mega Manila, sa anim na bayan po ng Marinduque, sa bayan po ng Torrijos, bayan ng Santa Cruz, bayan ng Boac, bayan ng Mogpog, bayan ng uh, Buena Vista, bayan ng Gasan, gayon din po sa bayan ng uh, ano pa baga, uh, lahat ata ay nabanggit na natin. <laughs> Kumusta, kumusta po kayo? Lalo't higit pala yung ating mga kababayan dyan sa bayan ng Torrijos na lubos na napinsala ng uh, katatapos lamang na bagyong Tisoy. At uh, nasa linya po ng ating telepono, makasama po natin maya-maya lamang po ng kaunti uh, upang uh, bigyan po kita ng update sa kasalukuyan pong sitwasyon ng lagay ng panahon dyan po sa Balanacan Port, gayon din po ang resume ng biyahe ng barko. Manatili po kayo nakaantabay dito sa Marinduque News.
Samantala, para po sa pinakahuling update ng uh, Bagyong Tisoy, inalis na po ng PAGASA ang uh, Tropical Cyclone Wind Signal sa ating probinsya sa Marinduque. Ibig sabihin po, wala na pong uh, uh, bagyo sa ating probinsya. At makakasama po natin sa linya ng ating uh, telepono ang uh, Substation Commander ng uh, Philippine Coast Guard. Uh, saglit lamang po ha at uh, parang wala pa siya sa linya. Subalit para po sa mga balita na may kaugnayan sa Marinduque, ugaliin lamang po na bumisita sa ating website ang uh, w w w dot marinduque news dot com at manatili po kayong uh, uh, nakaantabay dito po sa Marinduque News. Si Sir Denmark Cuento, si Sir Denmark Cueto, ang uh, Substation Commander ng uh, Philippine Coast Guard ay uh, nandyan na po sa linya. Sir, magandang araw po. Kumusta po kayo?
Ah, magandang umaga po, sir. Ah, mabuti naman po.
Mm-mm. Sir, as we speak, kumusta po sir ang lagay ng panahon ngayon dyan sa Balanacan Port?
Sa ngayon po, ah, napakaganda na po ng ah, panahon natin dito. Napakakalmado na po.
Mm-mm. Sir, kumusta po yung uh, nangyaring bagyo at uh, kumusta po yung uh, uh, situation kahapon dyan sa Balanacan Port? Meron po bang mga untoward uh, incident na nangyari?
Ah, unang-una po, ah, salamat po sa ating Panginoon at ah, ah, wala pong ah, any untoward incident na nangyari dito sa Balanacan Port. Lahat po ng mga barko natin ay ah, hindi po ah, nasira o na-damage.
Mm-mm. Sir, uh, sa uh, base po dun sa ating initial interview kanina, anong oras po mag-resume ang uh, biyahe uh, ng barko, sir, ngayong, uh, ngayong araw?
Sir, ah, bali ah, nagpabiyahe na po kami ngayon ng ah, alas diyes umaga. Alas diyes po ng umaga. Yung Star Horse sa uh, eight po.
Mm. So, ah, kakaalis lang po, sir.
Ah, kaalis lang po, kaalis lang po.
Kumusta po ang uh, uh, dami ng pasahero ngayon natin?
Yes, sir. Ah, yung pong ah, Star Horse ah, eight ay ah, normal naman po ang daloy ng mga pasahero natin. Ah, bali, ang pasahero po niya ay one hundred four uh, passengers at uh, labinlimang uh, rolling cargos po. Normal po, normal po yung dating ng pasahero natin.
Mm-mm. So, linawin lamang po natin, uh, ganap na alas uh, diyes ngayong araw po ay uh, una pong uh, umalis ang uh, biyahe ng barko na Star Horse. Tama po, sir, ano po?
Yes, yes. Yes, sir. Uh, tama po, tama po.
Mm-mm. And uh, para rin po sa kabatiran ng ating mga kababayan, yun pong biyahe, sir, naman ng barko na manggagaling naman po mula dyan sa uh, Talao-Talao Port sa Lucena City.
Uh, bali yung mga umalis na barko natin dito sa Balanacan, sir, yun ang uh, mag, magbibiyahe. Pag nakarating sila doon, yun ang magbibiyahe patungo naman ng Marinduque.
Mm-mm. So, ulitin po natin, ano po, uh, magkakaroon lamang o magre-resume lamang ang biyahe ng barko mula sa Talao-Talao Port kapag dumating na po doon yung unang barko na umalis ngayong araw sa Balanacan Port, uh, na siguro po bandang mga, kung umalis po ngayon, ten, eleven, twelve, so mga twelve pa lamang po ng hapon, saka po magkakaroon ng unang biyahe ng barko mula po dyan sa Talao-Talao Port patungo sa Balanacan. Tama po ba gayon, sir?
Yes, sir. Yes, sir. Uh, tama po.
Mm-mm. At anong barko po yun, sir? Yung unang maalis sa, tal- uh, sa Talao-Talao Port sa Lucena City?
Kung yung umalis po dito ay eight, uh, baka yun po ang uh, unang bibiyahe doon sa Talao-Talao patungong uh, Marinduque, sir.
Mm. So, ibig sabihin, sir, yun po yung malaking barko natin ng Star Horse?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Sir, uh, meron pa po kayong gustong ipaabi, ipaabot, ipabatid na detalye at uh, mensahe sa ating mga kababayan?
Yun po sa ating uh, mga kababayan uh, nakikinig, uh, tuloy-tuloy na po, uh, back to normal na po ang ating uh, biyahe ng uh, barko patungong Lucena at uh, Lucena patungong Marinduque. Ingat po sa ating mga kababayan sa kanilang paglalakbay.
Alright. Maraming maraming salamat, sir, sa pagpapaunlak ng panayam at uh, saludo po kami sa inyo dyan sa Balanacan Port, partikular sa lahat ng mga miyembro ng uh, Philippine Coast Guard. Lahatin na natin, hindi lamang yung substation Balanacan, uh, bagkos yung uh, nandyan din sa uh, Buyabod Port. Ay, by the way, sir po pala, yun pong uh, biyahe dyan sa ating Buyabod Port, meron po kayong update?
Ah, sa ngayon po, ah, hirap po kaming ah, makontak ang ah, Buyabod Port kasi napakahina po ng signal doon. Ah, magbibigay na lang po kami ng update kapag ah, na-contact na po namin sila. Ano po?
Mm-mm. So, okay, linawin po natin na ang uh, resume lamang po ng mga biyahe ng barko ay uh, na base po sa inyong kumpirmasyon ay uh, mula uh, sa Balanacan Port patungo sa Talao-Talao Port. Yun pong nasa Buyabod Port ay kailangan pa po nating ikumpirma.
Kung may barko naman sila doon, sir, ah, wala na po tayong ah, storm ah, warning signal. Ah, pwede na po silang ah, mag-resume ng biyahe. Yan po ay as per advice ng aming ah, Coast Guard Station Commander na si Commander Acosta. Lahat po ng biyahe na port na may barko ay pwede na pong maglayag.
Okay. Sige sir, maraming maraming salamat po at uh, uh, sinasaluduhan ko po kayong muli dahil palagian po kayong nagabigay ng update sa amin at uh, sa ating mga kababayan.
Sige po, sir, ah, magandang umaga po. Maraming salamat at mabuhay po kayo.
Alright, at uh, muli po, yaan po, nakasama po natin sa linya ng ating telepono ang uh, Substation Commander ng uh, Philippine Coast Guard Substation Balanacan, si Chief Denmark Cueto. At uh, muli po para sa atin pong mga kababayan, uh, ang, lah- ang biyahe po ng uh, barko mula po sa Balanacan Port, ba, uh, Balan- Balanacan Port Mogpog, patungo po dyan sa Talao-Talao Port sa Lucena ay balik na po sa normal. Ayon po sa ating panayam kay uh, Chief Denmark Cueto, ang Substation Commander ng uh, Balanacan Coast Guard, ay umalis na po kanina, kakaalis lamang po, yung unang biyahe ng barko ng Star Horse, umalis po dyan sa Balanacan kanina, uh, pasado alas diyes ng isang magandang umaga. At manatili po kayong uh, nakatutok. By the way, uh, gusto lamang po nating uh, batiin uh, si Doctor Magturo. Nandito na po sir kami sa barko, paparoon na po kami sa Balanacan. Oo, ibig sabihin po pala may umalis na po dyan na barko sa, uh, sa Talao-Talao Port dyan sa Lucena dahil nakasakay na daw po sa barko uh, si Doctor Magturo. Isang magandang ano po yan, balita. At least hindi na po kailangan palang uh, uh, intayin yung barko na manggagaling dito naman po sa Balanacan Port.
Samantala, sa ating mga kababayan pa rin na nagatanong, ang uh, typhoon uh, cyclone uh, wind signal ay inalis na po sa uh, sa ating probinsya. Wala na po tayong signal. Kaya naman, pero ang mga signal po ng uh, Globe dyan sa bahagi ng uh, Torrijos ay uh, nakadown pa rin po sa kasalukuyan. At uh, mga kababayan, manatili po kayong tumutok at umantabay dito naman po sa Marinduque News. At ako po si Romeo Mataak Junior, naghahatid sa iyo ng pin- sa inyo ng pinakahuling balita na may kaugnayan naman po sa ating probinsya. Para po sa mga balita na may kaugnayan sa Marinduque, ugaliin lamang po na bumisita sa ating website, ang w w w dot marinduque news dot com.
Kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangang gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isipin ikaw lamang ang may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangang gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at iyong labanan.
Ang programang ito ay inihahatid ng mga sumusunod: Sun Cellular at Smart. Stay connected. Stay updated. Dream Favor Travel and Tours. Experience your dream tour. Travel with us.
Best Cafe eight in one Coffee Mix. The Boac Hotel, your hotel in Marinduque. Relaxing comfort like home. Villa Atelana Resort, your resort accommodation in Maniwaya Island. Marinduqueño Association of the Capital Area, an organization of Marinduqueños in Maryland, U S A. At Solomon's Bakery, kasama mo mula noon hanggang ngayon.